Hello guys! Ngayon ay mag-iihaw naman ako ng bangus. At ngayon, samahan niyo ako dahil ituturo ko sa inyo kung paano ko gagawing mas special ang ating inihaw na bangus. Tara guys, samahan niyo ako!
Ito ang mga sangkap: kapirasong luya, sibuyas, kamatis, at dalawang salted egg. At syempre, ang dalawang boneless na bangus. Una, hiwain natin ang kamatis. Hiwain lang po ng maliliit. At syempre, lagi ko pong pinapaalala, dahan-dahan at ingat sa ating mga daliri dahil wala pong nabibiling daliri sa palengke at hindi po kasama sa sangkap ang ating mga daliri. At ouch po yun, aray, pag nahiwa ang ating daliri. Kaya make sure po natin na after natin maghiwa ng mga sangkap, 10 pa rin ang ating mga daliri. Joke lang guys, pinapatawa ko lang kayo. Ayan. Masyado kasing seryoso sa paghihiwa. Ngayon naman ang puting sibuyas. Pwede rin naman po yung sibuyas na violet ba yun o red. Bahala po kayo kung ano po ang gusto ninyo. Basta pareho po sila pwedeng ihalo. Ayan, puti lang po yung available ko dito dahil naubusan ako ng stock ng violet. Ayan. Ngayon naman ang kapirasong luya. Babalatan po muna bago hiwain. Ang luya po ay makakaalis po ng lansa ng ating isda. Dahil alam nyo naman po na ang bangus ay medyo may kalansahan. Kaya ayan, malilis po ang lansa sa ating luya. Kung meron po kayong yadyaran sa inyong mga tahanan, mas maganda po kung yayadyarin para po pinong-pino ang luya. Para hindi po ano sa ating pagnguya. Yan, hiwain lang po ng pino or maliliit. Ngayon, tapos ko nang hiwain ang luya. Ang susunod ko naman ang salted egg. Yun, buhay pa ang ating salted egg. Gusto pa akong iwan. Bakit ganun lahat na lang kayo gusto nyo akong iwan? Pati ba naman ikaw, eggs? Ayan, iiwan mo rin ako. Gusto ko lang naman magkaroon ng masarap na ulam, kaya wag mo akong takasan. Ayan, tatadtarin kita ng pinong-pino para hindi ka na mawala sa akin. Siyempre, ganun din sa pangalawa. Balatan po muna bago hiwain ng maliliit.
At ngayon, tapos ko nang hiwain at pinagsama-sama ko na ang aking mga hiniwang sangkap. Ngayon naman ay lagyan ng asin para magkaroon ng lasa. Actually, pwede na itong ulamin kahit hindi na natin ilagay sa ating inihaw na bangus. Mapapa-extra rice ka na rin dito sa ulam na ito. Pero syempre, for today's video is gagawa ko ng special na inihaw na bangus. Kaya ilalagay muna natin siya. Ayan, patong natin sa foil. Bago natin ilagay ang ating mga sangkap na hiniwa-hiwa at pinagsama-sama. Lagyan po natin mula ulo hanggang buntot. Ayan, para po nuot ang lasa. Mula ulo hanggang buntot, ang sarap at linamnam ng ating inihaw. At ngayon, ipo-fold natin yung bangos bago natin ibabalot sa foil. Ayan, higpitan lang natin sa may bandang ulo at sa may buntot para hindi makalas ang ating foil o hindi maalis. Ngayon naman ang pangalawa. Pasensya na po, lalapit natin ang camera. Medyo putol pa lang aking kuha. Ganon din sa pangalawa. Yan, lagay natin yung sangkap mula ulo hanggang buntot. Ilapad natin ang ating mga sangkap sa bangos. Yan, lagay na natin lahat dahil sakto lang po ang aking hiniwang sangkap para sa dalawang bangos. Fold natin yung bangos bago natin ibalot sa foil. Ganon din, higpitan natin o i-push natin sa pinakabuntot at ulo. Ayan. Dahil nakapagparikit na rin ako ng baga, ayan, habang nagbabalot ako kanina ng bangos, ilalagay na natin. Iihawin na natin at bali-balik rin po natin para hindi po masunog. Ayan, luto na ang ating bangos. Aahunin ko na po siya. Ready na po ang ating special na bangos o inihaw na special na bangos. Ayan. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, please pa-subscribe, like, and share po. Thank you!